Kasi marami po tayong natatanggap ng mga tanong, ano ba dapat na electrodes ang gamitin ko sa ganito? Ano ba dapat ang electrodes na gagamitin ko sa ganito? Eh, hundreds of kinds of electrodes ang existing, mga best friends. Pero pagka nakakita ka po na ang welding rod mong hawak, ang ikatlong number ay 2 ang nakalagay, ang ibig sabihin nun, yung number 4, mga best friend, yan po ay nagsisignify. Paano ba magbasa ng electrodes? Para alam mong gamitin yung klase ng electrodes na talagang kamatch ng iyong iwe-welding na bagay. Magandang araw po sa inyo lahat, mga Ironmans at mga best friends. Salamat po muli sa Maykapal sa panibagong pagkakataong ito tayo muling makapagkita-kita. Gusto ko pong i-tackle ang tungkol sa electrodes. Bakit po? Kasi marami po tayong natatanggap ng mga tanong, ano ba dapat na electrodes ang gamitin ko sa ganito? Ano ba dapat ang electrodes na gagamitin ko sa ganito? Mga best friend. Alamin po natin, mga best friend, paano magbasa ng welding electrodes o welding rod. Kasi di ba makikita mo may welding rod, iba-iba ang number. Minsan alam lang natin mga number ng electrodes ay 6013, 6011, 6010, 7018. Pero lingid sa ating kaalaman, mga best friend, eh hundreds of kinds of electrodes ang existing, mga best friend. Hindi lang natin nakikita dahil hindi available sa mga lugar po natin, mga best friend. Paano ba magbasa ng electrodes? Yan po ang ating <laughs> pag-aaralan, mga best friend. Pero bago yan, minsan pa, humingi po ako sa inyo ng inyong pabor. Please, kung di ka pa po nakakapag-subscribe, best friend, please, mag-subscribe ka na po sa ating channel at pakiclick na rin po ang ating notification bell para ma-update po kayo sa mga upcoming videos natin. Alam niyo po, mga best friend, yan pong welding electrodes o welding rod kung tawagin ng iba. Kasi <laughs> meron po naman nagsasabi, oh, hindi welding rod ang tawag dyan, welding electrodes. It falls in the same meaning po yan, mga best friend. Pareho lang po ng ibig sabihin yan. Kasi ang rod, ang meaning po ng rod ay stick. Yung rod, ginagamit din yan internationally kahit po mga Amerikano sinasabi nila yan. Pero ano-ano ba ang mga ibig sabihin ng mga klase ng electrodes? Kasi iba't iba ng number yan. Unang-una, merong E. Yung E, ang ibig pong sabihin nun ay electrodes. Yan pong identification ng mga welding electrodes o welding rod, mga best friend, yung mga numberings na yan. Yan po ay specified ng American Welding Society. Ibig sabihin, sila ang nagbigay ng formula ng mga meaning niyan. Ganito po yan. Kung mapapansin nyo, mga best friend, ang ating electrodes usually nag-uumpisa yan sa E.
Na ang ibig sabihin nga po niyan ay electrodes. Pero minsan, may mga manufacturer ng mga electrodes, pinapalitan nila yan. Nilalagyan nila ng pangalan nila, di ba? Pero that falls pa rin sa ibig sabihin ay electrodes ng ganitong brand, electrodes ng ganitong brand, di ba? Tapos, followed by apat na digits. Pero minsan mga best friend, lingid sa ating kaalaman, hindi kasi laging ganun. Rare na pagkakataon, meron po yang panlimang digits. Yan pong first 2 digits o kung minsan ay 3 digits mga best friend. Nire-represent po niyan yung minimum tensile strength. Ano ibig sabihin nun ng strength? Halimbawa, pag nakakita ka ng 60, 13, yan, universal yan. Most popular, sabi nga nila, di ba? Yan, 60-13, 60 is representing yung strength niya. Ito pong 60, ang ibig sabihin niyan ay 60,000 PSI. Ang PSI po, ang meaning po niyan ay pounds per square inch. Ibig sabihin ng square inch, halimbawa ganyan, yun ang square inch. Ang lakas niyan ay aabot sa, ang minimum na lakas niyan, ano, mga best friend, minimum strength, ano yan eh, tensile strength. Ang lakas po niyan bago mag-break ang iyong weld ay 60,000. Halimbawa naman, makakita ka naman ng 70. Ibig sabihin niyan, 70,000. Ibig sabihin, mas matibay itong 70-18 kaysa doon sa 60-10 o 60-13. So, yung ating first 2 digits o minsan ay 3 digits representing niyan ay yung strength o yung lakas ng ating welding rod, mga best friend. At kaya ako sinabing 3 digits kasi minsan may makikita ka 100. Minsan 3 digits po talaga yan. Pero ako naghanap po ako rito, wala akong nakita. Baka sa Pilipinas meron po dyan, di ko rin po alam. Ibig sabihin niyan, kung 100 ang makikita mo dyan, ang ibig sabihin ng 100, 100,000, di ba? 100,000 PSI. Yun nga po yung pounds per square inch, okay? So, yan ang ibig sabihin niyan, mga best friend. O ngayon, etong pangatlo, mga best friend, <laughs> or minsan pang-apat na digit, mga best friend, ano ang nire-represent niyan? Yan po ay nagre-represent, mga best friend, ng welding position. Ano ibig sabihin niyan? Yung ating welding rod, bawa eto, 60-13. So, ang pangatlong number niya ay 1. Ang number 1 po ay nag-signify na ang welding rod mo ay good for all position. Pero pagka nakakita ka po na ang welding rod mong hawak, ang ikatlong number ay 2 ang nakalagay, ang ibig sabihin nun, good lang yun sa flat at sa horizontal. Ngayon, pag nakita mo naman dyan sa pangatlong number mo, sa pangatlong digit mo ay number 3, ang ibig sabihin niyan, mga best friend, good lang yan sa flat. Yung 1, good for all position, ibig sabihin niyan, pwede yan pang flat, pwede yan pang horizontal, pwede yan pang vertical, pwede yan pang overhead, mga best friend. Ang number 2, good yan sa flat, tsaka sa horizontal lang. Yun lang po ang kaya niyang gawin. Pagka nag-vertical ka na, mahihirapan ka na, ang pangit na. Pag ang pangatlong digit mo ay nakita mo number 3, ibig sabihin po nun, yun lang ay maganda sa pang-flat. Ganyan lang. Pang-flat lang siya. Okay, mga best friend? Pero lingid sa kaalaman ng iba, mga best friend, minsan may mai-encounter ka na ang pangatlong digit mo, minsan pang-apat na digit, ay number 4. Yang number 4, mga best friend, yan po ay nagsisignify. Kasi mga best friend, ano? Sa iba't ibang panig ng mundo, may kanya-kanyang gawa na tayo. May kanya-kanya silang gawa ng welding rod, mga best friend. Yang number 4 ay nagsisignify niyan ng maganda yang gamitin sa downhill. Ano ibig sabihin, mga best friend? Yung pag nag-welding ka ng vertical yan, di ba? Kaya lang downhill. Maganda ang number 4, mga best friend. Yan ang ibig sabihin, mga best friend, ng digit na pangatlo o minsan nga pang-apat. Pero usually ay pangatlo yan, mga best friend. Dahil mas malamang, mas maraming mga welding rods ay apat lang naman ang digits. Okay? O ngayon, punta tayo sa pang-apat na digit. Ang nire-represent po ng pang-apat na digits, mga best friend, ay yung coat ng iyong welding rod. Yung nakabalot dyan sa iyong welding rod. So, yun ang inire-represent ng pang-apat na digit natin sa welding rod. Ang ibig sabihin niyan, pag yan po ay nakakita ka ng ang fourth digit mo ay nagtatapos sa 5, 6, at 8. Ang ibig sabihin niyan, yan yung mga kinds of electrodes na ang tawag ay low-high. <laughs> Ang gulo, di ba? Low-high. Di mo malaman kung low ba talaga o high. Hindi. Ang ibig sabihin nun ay electrodes with a low hydrogen. Mga electrodes yan na low sa hydrogen.
Pero yung klase ng electrodes na ganyan, mga best friend, matitibay yan. Kasi yan pong hydrogen, hanggat maraming content ng hydrogen ng isang electrodes, yan po ay nagiging lalong brittle. Kasi o nagiging malutong. Kasi yan pong hydrogen, mga best friend, nag-i-induce yan ng cracking. Pero yan pong mga low hydrogen electrodes, yan naman po ay mahina naman sa exposure. I mean, mahina yan sa mga moisture. Dapat po yan laging naka-oven.
Hindi siya gaya ng 60-13. Ang 60-13, ilagay mo lang dyan, bumili ka ng marami, itambak mo dyan, hindi mo i-oven, okay lang. Pero ang Mga numbers na to, pag yan ang nakita mo sa dulo, sa fourth digit, yung 5, yung 6, yung 8, ang ibig sabihin niyan, low hydrogen electrodes. Kailangan yan ay laging naka-preheat, naka-oven mga best friend. Naka-oven yan for best use. Bawal yan na namumoist, di ba? Yung basta nakabuyang-yang lang dyan, hindi siya pwedeng ganun mga best friend. At yan din pong pang-port na number mga best friend sa ating electrodes, nagsisignify din po yan o nag indicate po yan ng kind of current na pwede mong gamitin yung electrode mo. Ang ibig sabihin, yung electrode mo, sasabihin niya sa iyo kung yan ba ay pwede sa AC or alternating current or direct current. Ganyan po yan mga best friend. Mga best friend, sa mga nagtatanong na eto ba, gagawa po kasi ako ng bubong ng bahay namin, ano ba ang magandang welding rod na gamitin? Eh, kung bubong lang naman po ng bahay nyo, halimbawa, gagawa ka ng table, gagawa ka ng kung ano-anong pangbahay lang naman. Maganda na po yung 6013. Universal po yung welding rod na yan. Pero halimbawa, gagawa ka ng tulay. <laughs> Mag-weld ka ng tulay, building, o mag-weld ka ng building sa barko, 'di ba? Kasi usually, yung mga building sa barko made of I-beams yan, mga best friend. Kasi ang barko ay pagka binabagyo na yung nasa <laughs> dagat, 'di ba? Siyempre, ang barko gagalaw-galaw. Kaya yung mga poste dyan, mga structural dyan, made of I-beams yan. Siyempre, pag yan ang gagamitin mo, tsaka sa mga piping, para hindi siya, ginagamit po dyan ay 7018. Kasi mas malakas yun, mas matibay, 'di ba? Paano naman basahin yung electrode na stainless? Ang stainless electrode, mga best friend, ang karaniwan dyan, makikita mo rin letter E. Tapos may 5 numbers siya. Siyempre, ang letter E, electrodes ang meaning niyan. Ngayon, the first 3 letters, mga best friend, ay nag indicate po ng yung klase ng iron, American iron, yung klase ng kanilang stainless. Kasi alam nyo mga best friend, meron niyang mga number, may mga numbering siyang stainless. Meron yan 304, meron yan 305, meron yan 302, 30, 301, mga ganon mga best friend. Kasi po mga best friend, kung ang i-weld natin ay stainless, dapat stainless welding rod din ang ating ipang-weld. Kaya yan pong first three numbers dyan sa ating welding rod na stainless, yan po ay nagsisignify o nagsasabi kung anong klaseng stainless steel yung bakal na nakapaloob dyan sa welding rod natin. At ito naman pong ating two last digits mga best friends sa stainless welding electrodes. Yan po ay nag-i-indicate naman or nagsisignify ng current na pwede mo siyang gamitin. Kung yan ba ay para sa alternating current, kung yan ba ay para sa direct current negative or positive or Pwede yan sa both. Madalas naman yan pwede sa pareho, mga best friend. At sana po ay nakatulong sa inyo ang maliit na video na ito, mga best friend. At kung nakatulong po sa inyo, ang hiling namin sa inyo ang inyong like, mga best friend. Kaya sa ating channel, everyone can weld.